Gusto mo ba na siya ay matataranta sa kakaisip sa'yo? Yung ikaw at ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras. Kahit anong busy niya at kahit anong gawin niya, ay ikaw palagi ang uunahin niya. Kaya kung gusto mo, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at paniguradong ito'y napaka-epektibo basta dapat one hundred percent ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at mag-draw ka lamang ng bilog dyan sa palad mo. At pagkatapos, isulat mo sa loob ng circle o sa bilog ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. Dapat alam mo ang tunay na pangalan ng target nang sa ganun mapadali po ang talab nito. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At saka ilagay ito sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. At pagkatapos, ilapit ang palad sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, sa kapangyarihan nitong ritual, ako lamang ang pakakaisipin mo sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. Pwede ka rin magdagdag o mag-iba ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kunin itong bawang, pwede ilagay ito sa unan mo sa tuwing ikaw ay matutulog. Pwede mo rin ito dalhin, isilid sa bulsa mo o di kaya sa bag mo sa tuwing ikaw ay aalis. At kinabukasan, pwedeng ulitin ang paggawa nitong ritual. Ganon pa rin ang gawin mo at yung bawang pa rin ang gagamitin mo kapag uulitin mo ang paggawa nito. At pagkatapos ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.